Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa sandaling yun, masisilayan ang isang magandang babaeng dilag na may mapanuksong ngiti, mariing inaakit ang kalbong si Ye Junlin, marahan niyang hinaplos-haplos ang sariling dibdib, worry nagbubukas ng pinto sa isang larong puno ng tukso. Kasabay nito, bahagyang yumuko si Ye Junlin at sa tinig na malumanay ngunit may bigat ng pag-aalinlangan ay nagwika, "Anong uri ng kasunduan nito? Tama ba ang hinihingi mo?" Nang marinig yon, napasinghap ang babae, ang kanyang mga matay kumikislap ng mapang-akit na liwanag, sa tinig na halos bulong, puno ng lamang at panunukso, siya'y tumugon, "Paano ko ba ito sasabihin? Tila hindi ito angkop ipahayag ng tuwiran." Muling lumapit ang magandang babae, dahan-daang idinikit ang kanyang malalaking dibdib sa katawan ni Ye Junlin, at sa banayad na haplos ay pinakiramdaman ang init ng kanyang balat. Namutla si Ye Junlin hindi sa takot kundi sa labis na kasiyahan, at sa sandaling yon ay mariing winika ng babae, "Brother Invincible, maaaring huwad lamang ang ating mga pagkakakilanlan sa mundong ito, ngunit ang karanasan, tunay na tunay." Dagdag pa niya, habang patuloy ang kanyang mapanuksong kilos, "Nais kong makipagpalitan para sa isang bagay na kapaki-pakinabang, at ang gantimpala, alam mo na." Agad namang ngumisi si Ye Junlin, ang kanyang tinig ay may halong biro at pag-aalinlangan, "Dito mismo, hindi ba't medyo hindi ito angkop?" Ngunit ang babae bahagyang umiling, ang kanyang mga mata ay kumikindat ng tukso, marahan niyang ipinatong ang kamay sa kanyang dibdib at sa tinig na malambing ay nagsabi, "Bakit hindi, kailangan pa ba ng espesyal na okasyon para rito? Tigilan mo na ang pagiging mahiyain, Brother Invincible." Napangisi si Ye Junlin, ang kanyang mukha'y nagliliwanag sa kumpiyansa at pilyong kasiyahan, mariin niyang winika, "Sige." Sa sandaling yon, lihim na isinipat ng babae ang kanyang mga mata kay Ye Junlin, at sa kanyang isipan ay may mapanuyang tinig, tunay ngang invincible and so lonely, para bang ngayon lang siya nakakita ng babae, nahulog siya ng walang pag-aalinlangan, tulad ng isdang sumasabit sa pain. Pagkaraan ng kanyang lihim na pagninilay, muli siyang nagsalita sa tinig na malumanay, puno ng panunukso, "Kung gayon, sisimulan na ba natin?" Ngunit biglang naglabas si Ye Junlin ng isang maliit na bolang kristal na kulay lila. Inihulog niya ito sa lupa at sa tinig na puno ng kumpiyansa ay nagutos, "Narito, nais kong makita kang gumawa ng push-ups." Nang marinig yun, bahagyang umatras ang babae, ang kanyang nooy napakunot sa gulat, sa kanyang isipan ay nag-alab ang pagdududa, handa na akong maghubad, at ito ang sasabihin niya, may mali ba sa taong ito? Pagkatapos, mariin siyang nagtanong na may halong pag-aalangan at pagkabahala sa kanyang mukha, "Ikaw, seryoso ka ba? Gusto mo talagang gawin kong push-ups? Hindi ito tama."
Agad namang naglabas pa ng mas marami pang bowl ang kristal si Ye Junlin, isa-isang inihulog sa lupa na tila mga bituin na bumabagsak mula sa kalangitan. Mariin niyang winika, puno ng kumpiyansa at pang-uuyam, "Isa lang ba ang kulang? Kung gayon, narito pa ang ilan, sapat na ba ito?" Halos mawala ng ulirat ang magandang babae, ang kanyang mga mata ay nanlaki sa matinding pagkagulat sa mga kumikislap na kristal na nakalatag sa lupa. Agad niyang inayos ang sarili, marahang hinawi ang buhok na nakalapat sa kanyang mukha, at sa isang matamis na kindat ay nagwika ng may mapang-akit na tinig, "Invincible brother, nagkamali ka ng pagkaunawa, ang ibig kong sabihin, maaari mong gawin ang kahit ano sa akin." Dagdag pa niya, sa tinig na malumanay at puno ng tukso, "Sabihin mo lang ang iyong nais, maging mas matapang ka pa." Agad namang kumislap ang mga mata ni Ye Junlin, worry may biglang ideyang sumilay sa kanyang isipan, mariin niyang winika, "Ah, nauunawaan ko na ang ibig mong sabihin." Ngumisi ang babae, ngunit ang ngiting yon ay may halong inis at pagkayamot. Mariin niyang winika habang nakapikit ang mga mata, "Kung gayon, bilisan na natin at simulan na." Ngunit sa halip na sundin ang inaasahan ng babae, mas lalo pang dinagdagan ni Ye Junlin ang kanyang ipinapagawa. Sa tinig na kalmado ngunit puno ng autoridad, siya'y nagutos, "Kung gayon, gawin mo pa ng ilang set ng sit-ups." Napamura ang babae sa matinding inis, mariin niyang winika, "Hoy, sinasadya mo akong lokohin, hindi ba?" Ngunit bigla siyang natigilan, napataas ang kanyang kilay nang mapansin ang nakabuyangyang sa kanyang harapan, mga kristal na kulay lila, lumulutang at nababalutan ng nag-aalab na enerhiya. Sa tinig na puno ng pagtataka, mariin niyang sambit, "Mga piraso ba ito ng profound tear, at basta-basta lang niya itong itinatapon na parang wala lang?" Sa sandaling yun, taas noong tumitig si Ye Junlin sa babae, ang kanyang ngisi puno ng paghamak at kapangyarihan, mariin niyang tinanong, ang tinig ay nag-uumapaw sa autoridad, "Tatanungin kita, gagawin mo ba o hindi?" Nang marinig yun, agad na damapa ang babae, nagsimulang mag-push up habang nanginginig ang tinig sa kaba. "Brother Invincible, gagawin ko, gagawin ko," ngunit sa kanyang isipan, mariin niyang isinumpa, "Wala na akong magagawa, sobra ang kanyang iniaalok, bahala na." Samantala, sa kabilang panig, sa likod ng makakapal na palumpong, dalawang kasamahan ng babae ang halos hindi makapaniwala sa kanilang nasasaksihan. Ang lalaking may hawak na pamaypay ay mariing nagtanong, puno ng pagtataka, "Ano ang ginagawa ng babae?" Agad namang sumabat ang lalaking may kayumangging buhok, ang kanyang mukha'y puno ng pagkagulat, nasisiraan na ba siya ng bait, talaga bang gumagawa siya ng push-ups? Makalipas ang ilang saglit, nasilayan nilang muli ang babae, ngayon na may gumagawa ng sit-up sa harap mismo ni Ye Junlin, halos mabaliw sa pagkagulat ang dalawang nakatago sa likod ng mga halaman. Mariing sambit ng lalaking may dalang pamaypay, puno ng pagkadismaya, "Bakit sit-ups naman ngayon?" Dagdag ng kanyang kasama, ang tinig ay puno ng inis at pagkayamot, "Hayop na yun, sinasadya talaga niya tayong paglaruan."
Pagkatapos, biglang lumabas ang lalaking may kayumangging buhok kasama ang dalawa pa niyang kasamahan, tangan-tangan ang kanilang mga sandata at handang sumugod. Mariin niyang isigaw na puno ng utos at galit, "Huwag nang maghintay, sugurin na natin siya." Nang masilayan yon, napabuntong hininga si Ye Junlin, ngunit ang kanyang mga labi kumerba sa isang ngising puno ng paghamak, mariin niyang winika, "Masyado kayong padalos-dalos, nawala na ba kayo ng tamang pag-iisip?" Samantala, mabilis na sumugod ang magandang babae, ang kanyang tinig ay naglalagablab sa galit, "Paano ka nakapangahas na lokohin ako, papatayin kita." Ngunit sa halip na magpanik, malamig lamang siyang tinitigan ni Ye Junlin. Sa isang iglap, kumislap ang kanyang espada at nagpakawala siya ng isang malinis at mabilis na hiwa, tumilapon ng babae sa likuran, at sa tinig na puno ng kumpiyansa ay mariin niyang winika, "Ito, tanggapin mo." Sa harapan naman, ang lalaking may kayumangging buhok ay mabilis na sumugod, pinakawalan ang kanyang kasanayang tinawag na Mountain Shaking Ram. Ngunit bago pa man siya makalapit, muling kumilos ang kalbong si Ye Junlin. Sa isang iglap, nagpakawala siya ng isa pang malinis at matalim na hiwa ng espada. Bumagsak ang lalaking may kayumangging buhok at sa isang kisap matay naging isang random item box. Samantala, sa kabilang panig, makikita ang natitirang lalaking may hawak na pamaypay, bahagyang nakasilip mula sa likod ng mga palumpong, nagngangalit ang kanyang mga ngipin sa galit, ngunit nanginginig ang kanyang tinig habang mariin niyang bulong sa sarili, Ito ay isang heaven rank, mababang antas na teknik." Subalit agad niyang pinilit ibalik ang kanyang kumpiyansa, mariin niyang winika sa sarili, "Hindi tayo dapat matakot, isa lamang itong teknik ng espada, basta't magtulungan kami, kaya pa rin naming patumbahin siya, at kapag nakuha ko ito, ang heaven rank technique na ito ay magiging akin." Sa puntong yon, makikita si Ye Junlin na nakatayo sa loob ng isang gintong harang na siya mismo ang lumikha, upang salagin ang mga palasong walang tigil na umaatake sa kanya. Nakangisi siya ng may paghamak, at mariin niyang tinanong, "Yan ba ang tinatawag ninyong atake? Parang kiliti lamang." Pagkatapos, mabilis siyang kumilos. Sa isang iglap, nagpakawala siya ng isa pang malinis at matalim na hiwa ng espada sa direksyon ng kalaban sa kanyang gilid. Mariin niyang winika, puno ng panunuya at galit, "Tumigil ka na sa pag-iwas, mamatay ka na." Napasigaw ang kalaban sa matinding sakit, at sa pagbagsak nito'y agad itong naging isang random item box. Pagkaraan, tumalikod si Ye Junlin, bahagyang sinipat ang kanyang kalaban na ngayoy wala ng anyo kundi isang kahon, ang kanyang mga mata ay kumikislap sa panunuya, at ang kanyang ngisi puno ng paghamak at panlilibak. Samantala, biglang may nagpakawala ng mga talisman na kumikislap sa asul na liwanag, mabilis na pumalibot ito kay Ye Junlin at pansamantalang nagpahinto sa kanyang mga galaw. Mula sa ere, bumaba ang natitirang lalaking may hawak na pamaypay, at sa ngising puno ng paghamak ay mariin niyang winika, "Hahaha, hindi nasayang ang pagkamatay ng mga inutil na yon.
Dagdag pa niya, sa tinig na may kumpiyansa at yabang, habang abala ka sa pagpatay ng may kayabangan, sa wakas ay nagtagumpay ang six-fold weakening power ng batang Panginoong ito. Mabilis niyang ibinaba ang kamay, inaktiba ang mga talisman, at mariing nagwika na puno ng panunuya, "Halika, malasap mo ang tunay na kawalan ng pag-asa, kapag tinamaan ka ng weakening talisman, kahit ang heaven rank technique ay walang silbi, ngayon, mamatay ka na." Ngunit sa halip na matakot, agad na pinakawala ni Ye Junlin ang kanyang gintong harang. Sa isang iglap, naglaho ang mga talisman na parang usok na tinangay ng hangin. Mariin niyang winika, puno ng panunuya, "Malupit ang plano mo, handa ka pang isakripisyo ang sarili mong mga kasama." Dagdag pa niya, sa tinig na nag-uumapaw sa kumpiyansa, "Sayang lang, nagdala ako ng cleanse." Nang masilayan yun, biglang nang itim ang mukha ng lalaking may pamaypay, ang kanyang tinig ay nanginginig sa gulat habang malakas na sumisigaw, "Ikaw, paano ka nagkaroon ng cleanse?" Ngunit hindi siya sinagot ni Ye Junlin, malamig lamang siyang tumitig, ang kanyang mga mata ay nagliliyab ng paghamak. Sa bigat ng kanyang presensya, sabay na napaluhod ang lalaki at ang magandang babae, nagmamakaawa na huwag silang tapusin. Mariing sambit ng lalaking may pamaypay, halos nanginginig sa takot, "Hintay, Invincible Brother, huwag mo akong patayin, maaari mong kunin ang lahat ng gamit ko." Dagdag naman ng magandang babae, ang kanyang tinig ay puno ng pangamba, "Invincible Brother, patawarin mo ang abang babaeng ito, maaari kitang paglingkuran ng tapat sa mga darating na pagsubok, tiyak na hindi ka mabibigo." Ngunit sa halip na maawa, mabilis na itinarak ni Ye Junlin ang kanyang espada sa lupa. Sa isang iglap, kumawala ang napakalakas na enerhiya na yumanig sa paligid, at sa tinig na mabigat at puno ng kapangyarihan ay mariin niyang winika, "Paglingkuran ako, karapat-dapat ba kayo? Mamatay na kayo." Patuloy siyang nagpakawala ng nakapangingilabot na enerhiya, dahilan upang lumindol ang paligid at bumigat ang hangin na parang dudurog sa kanilang mga katawan. Sa huli, ang kanyang mga kalaban ay tuluyang naging mga random item box. Mariin pa niyang idinagdag, ang tinig ay naglalagablab sa panunuya, "Susubukan pa ninyo akong tambangan, napakaaga pa para sa inyo, 800 taon pa ang kakailanganin." Nang matapos ang lahat, bahagyang yumuko si Ye Junlin sa harap ng mga kaong naiwan. Sa malamig na tinig, mariin niyang winika, "Sige, tingnan natin kung anong mga kayamanang iniwan ninyo." Lumipat ang tagpo sa Dragon's Lair Hidden Area, isang lugar na nababalot ng hiwaga at kadiliman. Doon, makikita ang isang misteryosong lalaki na nakikipaglaban sa dambuhalang demonic beast, isang nilalang na worry mula pa sa kailaliman ng impyerno. Sa gitna ng tensyon, mariin niyang winika na puno ng kumpiyansa habang naghahanda ng pag-atake, "May kapayapaan sa pagiging immortal." Dagdag pa niya, habang nakangisi at kumikislap ang kanyang mga mata, "Ito ang gintong talisman, ang lihim na sandata ng banal na anak, ito na ang huling laban, mabuhay o mamatay."
Sa isang iglap, pinakawalan ng nilalang ang Divine Fire Talisman, diretso sa dambuhalang halimaw, nilamon ito ng apoy na naglalagablab, hanggang sa matupok at maglaho ang katawan ng demonic beast. Matapos ang sagupaan, seryosong tumitig ang misteryosong lalaki, ang avatar na si Chen Xiao, sa kanyang harapan. Doon, bumungad ang isang kuweba na nababalutan ng mahiwagang enerhiya at nakakaakit na liwanag. Mariin niyang winika, hindi pala kasinungalingan ang mapa mula sa gintong treasure chest. Dagdag pa niya, puno ng pananabik, ito nga ang alamat na nakatago sa kasaysayan, ang Dragon's Lair. Malakas siyang tumawa, ang tinig ay umaalingawngaw sa buong paligid, puno ng kasiyahan at walang kapantay na kumpiyansa. Tulad ng inaasahan, ang banal na anak na ito ang pinili ng kapalaran, walang makapipigil sa aking pag-angat. Agad siyang pumasok sa kuweba, ang kanyang mga hakbang ay mabigat at puno ng determinasyon, ngunit hindi nagtagal, bigla natigilan si Chen Xiao. Sa di kalayuan, bumungad sa kanya ang isang tore na yari sa sinaunang kahoy. Sa tuktok nito, nakalutang ang isang gintong bola na nagliliwanag, at mula sa likod nito ay sumisilay ang espiritu ng isang nalalabing kaluluwa ng dragon. Mariin niyang winika, ang tinig ay nanginginig sa pananabik, ito ang kapangyarihan ng banal na dragon, sa sandaling mapasakamay ko ito, kahit ang isang mandirigmang nakabalot sa buong epic set ay hindi tatagal ng ilang hininga laban sa akin. Dagdag pa niya, habang tumatawa ng malakas at puno ng kayabangan, ang banal na anak na ito ay hindi matitinag, ha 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 ha. Samantala, sa kabilang panig, makikita ang Immortal Sovereign na nakamasid mula sa isang mahiwagang projection sa ibabaw ng lawa ng isda, napataas ang kanyang kilay, napasinghap, at mariin niyang winika, may nakatuklas ng paraang iniwan ko noon pa mang mga nagdaang siglo. Dagdag pa niya, puno ng pagtataka, maaaring, siya na nga ba ang bagong tagapagmana, at sa tinig na may halong pananabik at hamon, mariin niyang sambit, Ye Junlin, paano mo haharapin ang lahat ng ito?